Minsan makikita mong dahilan kung bakit ganyan ang tao. Malalaman mo na may pinagdadaanan ng mga ganito. Patong-patong na problema at utang ang kinakaharap nito. O may malulubhang pangyayari sa pamilya nito. Kaya wag huhusgahan kung bakit nagkakaganon sila. At baka may mga pinagdadaanan itong malala na hindi lahat ng tao ito ay nakikita. Kaya wag maniwala sa mga salitang mapanira. Minsan nagkakasunod-sunod ang mga problema at minsan di ka naiintindihan ng iba. Mahuhusgahan ka pang walang pakikisama kung di nila alam ang ginagawa mo talaga. Magpatuloy ka lang sa iyong buhay. Hindi naman palagi kailangan ng patunay. Isipin mo na lang ang kayang mong marating sa buhay sa pagsusumikap sa sarili mong mga kamay. Hindi lahat ng usapin kailangan patulan, lalo na kung ito ay wala namang katotohanan. Ilaan na lang ang oras sa iyong kinabukasan. Huwag pagtuunan ng mga isyong wala kang kinalaman. Tara, kain na na malala. <laughs>